One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, nakakaloka ang bilis ng araw. Sunod-sunod, sunod-sunod na ang mga kaganapan ngayon dito sa mundo ng pageantry. Kaya nakakaloka dahil ang saya-saya-saya ng feeling. Ganon. At eto nga, syempre bago ako sumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan. Syempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Every day, nadadagdagan tayo ng subscribers. Thank you so much. At saka syempre, sa mga sumusuporta talaga na solid na makamama Sam dyan, na talagang nandirito araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat and God bless you all. Kaya naman ngayong araw na to, oh my gosh, natutuwa ang puso ko dahil sobrang dami ng mga chika natin na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika for today. Ayan na, Diyos ko, nakakalokan chika. So, para sa una natin chika, ayan na. Sabing ganon, Miss Grand Final Screening, mamaya na magaganap. And then, ano ang chika ko dyan? Ay, nako, ang chika ko dyan, bongga. Ang dami ko nababalitaan na merong sasali from ganito, may magbabalik na reyna, meron naman talagang reyna na. <laughs> At magiging reyna uli. Ganon. Diyos ko, nakakaloka. Sino-sino ba mga kandidata ang inaabangan ninyo mamaya na magpapasabog ng bonggang-bongga or manggugulat sa atin dito sa Miss Grand Philippines? So, abangan natin mamaya ang magiging officially candidates nga ng mga kandidata dito sa Miss Grand Philippines for 2023.
So, yan ang antabayanan natin. Mamaya malalaman na natin yan. At tignan natin kung sino nga ba ang magsasasalihan dyan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Miss Universe Philippines 2024 na si Chelsea Manalo, rumampa sa red carpet ng Cannes Festival. Well, ang masasabi ko dyan, <laughs> ganda niya, charot. So, yun. So, ang ganda-ganda ni Chelsea Manalo dahil ayan nga, di ba? Nasa Cannes Festival na ang lola mo. At hindi lang yan, marami pa siyang mga fashion show doon. So kahapon, nakita nga natin na nakasuot siya ng yellow gown na talaga naman, oh my gosh, pasabog ang eksena. And for sure, masaya si Chelsea Manalo dahil first time niyang nakarampa sa Cannes Festival. Ibang level na talaga ang level ng Chelsea Manalo. To the highest level na na hindi mo na ma-reach, na dati sobrang simple lang, ngayon ayan na. Bongga at panalo na ang eksena. So congratulations naman. Siyempre gandang binibini yan at nakakatuwa dahil nakikita mo nga na umaariba ng ganyan ng bonggang-bongga. O, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, CJ Opiaza, may paramdam. <laughs> Bakit? Nawala ba? Sabing ganon, magbabalik tayo sa stage daw ng Miss Universe. Ay, bongga! So, abangan natin yan. So, ito na ba yung pahiwatig ni CJ Opiaza na sasali uli siya sa Miss Universe Philippines? <laughs> Oh, di ba? So, I'm so excited for her kung meron man siyang plano na mag-join uli sa Miss Universe Philippines. Pero kasi mahirap to. Hindi to basta-basta na sigurado na tayong mananalo siya dyan kapag sumali siya. Siguro, I think kaya niyang makipagsabayan ngayon at parang feeling ko magiging Miss Supranational to. Oo, ganon. Alam nyo guys, sa totoo lang, si CJ, pagdating sa Universe, syempre gusto natin padala siya sa Miss Universe. Pero tulad din na sinabi ko, hindi ko alam. But kung nararamdaman niya, ito na yung perfect timing na kailangan talaga sumali siya, go, sali lang. And then, tignan niya kung aariba nga ba siya ng bonggang-bongga pagdating sa Miss Universe Philippines. But ang tansya ko naman sa kanya, I think yes, kaya niya. And then, pwedeng maibigay sa kanya yung Miss Supranational. And then, pag Supranational, parang feeling ko kaya niyang manalo sa Miss Supranational more than sa Miss Universe. Sa Miss Universe, parang feeling ko makikipaglaro sa semifinals. Pero yung sasabihin mo magta-title, I think hindi. Pero pag Supranational, I think kaya niya. Kasi yung prototype kasi ni CJ Opiaza, hindi nalalayo sa mga nananalong Miss Supranational Girl or Miss Supranational Queen na, alam mo yon, na talagang Palaban, eksena, ang taas ng energy, sa mga ganon. Eh sa Miss Universe ngayon, alam nyo naman ang gusto nila dyan. Diyosahan ng labanan, <laughs> ganon. Pero, let's see, malay mo, umarangkada pa ng bonggong-bongga. At tingnan natin. So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Bagong Miss Aura International, nasungkit ang corona ng Pilipinas! Yes, sobrang saya kasi syempre tayo ang nanalo ng Miss Aura International. Di ba sinasabi ko naman sa inyo na hindi imposible talaga siya ang makakuha nito kasi naramdaman ko na na talagang grabe na yung eksenang ibinibigay niya at lumalabas na talaga yung aura niya. Kaya sabi ko ay I think siya ang mananalo. So kung mapapanood ninyo yung mga video ko nung nakaraan, sinasabi ko pa ulit-ulit na si Philippines ang mananalo dito. Ganon! Pero syempre, ayun na nga, nagtagumpay nga tayo kaninang masungkit ang corona ng Miss Aura International. Ito yung pangalawang pagkakataon nating nakuha ang corona kasi nakuha to ni Faith Garcia noong una siyang lumaban dito sa Miss Aura International. At ito na nga ang ikalawa. So, yon, nakakatuwa. Ang saya lang nung feeling kasi syempre nakita natin kung paano siya nag-dominate talaga dito sa competition. At talagang masasabi ko, in fairness naman kay Krishnan, ay sobrang galing niya talaga dito sa competition ng Miss Aura International. So, tignan natin kung ano pa ang mga plano nila in the future para sa bagong reyna. So, yan, abangan natin. Ang saya lang, no? So, after natin manalo ng Miss, ano, tawag dito, ng sunod-sunod na corona. At eto na nga, Diyos ko Lord, talagang panalo ang Pilipinas. Iba talaga ang ganda. So, yan! At para naman sa sumunod nating chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo, hindi nakapasok sa top 5 si Miss Aura Indonesia. Naalala ko, binash ng mga Indonesian itong si Krishnan bago mag-compete dito sa Miss Aura International. And then, sinagot sila ni Krishnan na parang yung hindi maganda yung ipinapakita niyong attitude, <laughs> ganon. Basta may mga ganon-ganon factor. And then, ayun, syempre yung mga Indonesian lalong nagalit, oh, di ba? Na parang ang feeling nila, kasi parang nagrereklamo sila na Philippines and Philippines and Philippines again. Kasi nga, di ba, sa Miss Reina Hispano, tayo nanalo. Tapos sa Eco, tayo ang nanalo. Pagkatapos, eto nga, Binabash na nila si Miss Aura International. Eh, pero wala naman silang magagawa eh, sa galing. So ngayon, ayun, na El Tocuyo sa top 5 yung kanilang kandidata. Eh, paano naman kasi mga salbahe kasi sila? Charot! So yun, salbahe talaga. Nakakaloka. Eh, paano kasi nangaaway sila? Hindi sila manahimik at hindi na lang sila maghintay kung kailan sila puputungan ng corona. Pero in fairness naman doon sa kandidata nila, eh nakikita ko naman yung ganda. Kung ganda ang pag-uusapan, ay maganda naman talaga. Ayun nga lang, naligwak. <laughs> Charot! So, yun. So, ewan ko, hindi ko alam kung ano ang magiging reaction ko. <laughs> Pero, ayun talaga. So, ganun talaga ang buhay. Swerte-swerte lang yan. Eh, walang swerte yung candidates nila. Hindi umabot sa top 5. Buti pa si Miss Together na si Miss Thailand umabot sa dulo ng kompetisyon. Diba? So, yun. So, at naging third runner-up pa. So, yun. Nakakaloka. Anyway, so, ganun talaga ang labanan. May nananalo, may natatalo. Eh, kanya-kanyang acceptance lang <laughs> yan. So, yun. Kaya, Indonesia, I'm sorry. Hindi nyo siya nakuha. <laughs> Ganon. And Philippines, you did it. <laughs> O, diba? So, yun. Nakakaloka pang asar. Anyway, wala naman akong planong asarin sila, kundi plano ko silang maintindihan nila kung ano yung competition. Eh, ganun talaga si Philippines, well prepared talaga sa mga eksena, di ba? Kaya, ganun talaga. Nananalo kami ng bonggang-bongga. Charot! So, yun, lumaki yung ulo eh, no? Bumilog yung ulo. And then, eto nga, Mama Sam. Punta naman tayo sa Miss World. Sabing ganon, ang Indonesia daw nung panahon ni Megan Young ay nag-best talent noong 2013. And then si Megan daw ang nanalong Miss World. So tingin mo, ngayong taon na to, best in talent uli si Indonesia. So nakikita mo ba na si Krishnah ang mag-uuwi ng corona ng Miss World? Ayan. So alam ko maraming nagtataas ng kilay dyan kasi maraming hindi naniniwala kay Krishnah. Kung ako ang tatanungin mo, syempre, possible nagmangyari uli yung nangyari noong 2013. So, possible din talagang manalo si Krishnah ngayon taon na to ng Miss World. Pero, ayokong ilagay sa ulo ko yung ganong ano, ay kasi ito na yung sign, yung mga ganon. Walang ganon mga Mars. Pero naniniwala ako na ang ipinapakita ngayon ni Krishnah ay talaga namang umaarangkada siya ng bonggang-bongga. Ang gusto ko ngayon mangyari, syempre makita yung resulta ng top model. And then, pag nag-top model si Krishnah doon, pag siya ang nag-number 1, ay naku Lord, thank you. <laughs> So, yun. Ayun na yung sign na mananalo siya ng Miss World. Ganon.
So, hindi imposible na mangyari yan, pero syempre wag tayo mag-relay sa mga ganyan. Kumbaga, kailangan talagang pag-igihan ng todo-todo ni Krishnah ang magiging laban niya dito sa Miss World. Katulad ng ginawa ni Krishnah doon sa Miss Aura. So, kung destiny niya to, lahat magiging madali para sa kanya. Lahat ay yung daan na papunta sa corona ay magiging magbibigay ng puwang para sa dadaanan niya, masungkit ang corona. So, yung ibig ko sabihin, magiging easy lang ang pagsungkit niya dyan. At lahat ng magiging pwedeng mangyari ay magiging perfect kung para sa kanya to. Sa ngayon, ang nakikita ko kay Krishnah ay lumalaban ng bonggang-bongga sa laban niya dito sa Miss World. At natutuwa ako kasi palaban yung kandidata natin. And then, ipagdasal natin. Guys, ayan, nakakuha tayo ng sunod-sunod na corona. So, wag naman sana po lumaki yung mga ulo natin at maging abusado tayo sa sitwasyon. So, just be grateful. Oo, na may mga nangyayari sa buhay natin na ganito at napakaswerte ng mga candidates natin na ipapanalo nila. Pero wag to the point na ito na ang magiging ano natin, daan para maging mayabang sa mundo ng pageantry at maging toxic, di ba? So, laban lang. And then, tulad ng sinabi ko, mas maganda yung expectation ninyo ay i-manage ninyo and then yung wala kayo masyadong ine-expect, tapos alam nyo yon, mas masarap yung feeling na paggising mo sa umaga, nakita mo ay winner na. Katulad kaninang umaga, di ba? Yung parang bago ako matulog, sabi ko, ay si Philippines naman mananalo dyan. Bukas ko na lang papanoorin. O, tapos paggising ko, winner na, <laughs> o, di ba? So, yun. So, tsaka ko siya pinanood at nagbigay ako ng reaction na pinanood nyo nga kanina. So, ganun lang. So, take it easy and then i-manage natin yung expectation natin para mas maging madali. And then, magtiwala. Magtiwala tayo sa kandidata natin. At syempre, sino pa ba ang susuporta? Kundi tayo lang, di ba? So, yon. Kaya sa mga kontrabida dyan, Diyos ko, easy. Take it easy. Maghinay-hinay kayo sa paghuhusga ninyo kay Krishnah Gravidez kasi baka mamaya siya ang makapag-uwi ng Blue Crown para sa ating bansa. So, yon kayo guys. Ano guys ang tingin ninyo? Makukuha kaya to ni Krishnah? So, hintayin natin yan next week. <laughs> O, diba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika. Back to back for the Philippines ang nangyari ngayong araw na to para sa ating laban sa international pageant. Ito nga ay ang Miss Orient Tourism Global 2025, kung saan din kinoronahan din si Miss Aura International 2025. Mama Sam, anong chika mo dito? Back to back. Laging nangyayari yan sa atin nung nakaraang taon nangyari din yan eh. Kung hindi ako nagkakamali. Yung sunod-sunod tayong nananalo ng title. And then, ayun, biglang nag-back to back din tayo. So, Nangyayari talaga siya sa bansa natin. So, ganun na kagaling ang ating mga kandidata, lalo na sa mga minor pageant, nagiging easy na lang ang pagkuha natin ng corona dyan. Ewan ko, siguro dahil sa pagsasanay ng mga girls natin, alam kung paano gagawin. So, yon. Pero syempre, masaya ako dahil, ayun nga, di ba, back to back mula sa ganitong pageant and then ganitong pageant, o dapat ipagdiwang natin yan. Let's celebrate, be happy, <laughs> o, di ba? So, yon. So, and of course, be grateful, o, di ba? Yun lang yon. Pero syempre, mas gugustuhin ko pa din na sana ngayong taon na to, manalo tayo sa katulad ng Miss World, sa Miss Universe, o, di ba? Sa Miss Grand, okay? And then Miss International at Miss Earth. Oo, ayan, yung mga pageant na yan. At saka sama na natin ang Supranational. <laughs> Di ba? So, sa anim na malalaking pageant na talagang sinusubaybayan natin every year, I hope na sana mag-penetrate doon ang bansa natin. And then, sana yung mga kandidata natin ay swertihin silang lahat na makapag-uwi ng corona. Siguro ito talaga yung pride for the Philippines na masasabi natin na grabe ang pagiging powerhouse na ng Pilipinas kapag nangyari yon. Pero ang tanong ko, tingin ninyo, sino ang mag-uuwi ng corona mula sa Miss World, Miss International, Miss Earth, Miss Grand, Miss Universe? So, and Supranational. So, abangan ninyo kung sino sa mga girls na yan ang makakasungkit ng corona. So, mangyari kaya yun nangyari noong 2013 na nanalo tayo sa Supranational, nanalo tayo sa Miss World, at nanalo tayo sa Miss International. So, magiging ganun kaya uli? Or magiging Miss Universe kaya ang ating kandidata ngayong taon na to? So, yan yung i-comment ninyo kung tingin ninyo kaya natin ngayong taon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po syempre ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.